Oh, kasama namin na naman ang aso. Negra! Negra, baka malaglag ka na eh.
Buti nga ako nakaabot, yung iba na mainit doon mamaya sa kabit.
Aba, nakatali pa. O, nakatali na.
Nakatali daw, nakatali. Nakatali pa pala.
Kainaman. Kaya nandito po tayo sa Barangay Magsaysay sa bayan ng Infanta, Quezon. At ating mamaya po, abangan nyo ang ating gagawin maliit na dokumentaryo kung ano nga ba maging apekto nito after ng 5 o 7 days na pag-ulan. Mamaya po ipapaliwanag ko sa inyo kung ano ang posible maging apekto nito.
I-promote mo din sa Limay Safety ito. Ah, may lifeguard. Yan.
Dapat ate, kata pala kakagat, ay kakagat. Kailangan mga nakaabot. Sabi ko nga din, sabi ng mga bata, hindi tayo, sabi niyo hindi abate, sabi kayo hindi tita, mahirap din wala sarili sasakyan. Dapat ay may sarili sasakyan. Malaking income ito.
Isa, isa dito. Ba't sila tatlo senior, ating sasakay?
Magre-rent daw po ito mga kasama ko ng kayak. <laughs> Tapos kami taga-akay. Shout out daw po sa mga magiinom dito.
Magiinom talaga.
Nasa tagay ko.
Oh.
Yeah, mahina daw, kakaunti.
Kakaunti. Puno.
Ano na sila bibi doon ah? Bibi, nalam din kayo diyan.
Birthday to you. Happy birthday to you.
Oh, tatlong beses na ito.
Happy birthday, happy birthday to you.
Blow, blow. Uwis na naman. Gusto muna kayo magkabalikan. Ayaw na. Sawa na. Siya daw ay feeling single.
At nasa Pasko na po ay by own.
At nasa Pasko na po, iniwan na po kami. Iniwan na po ang lamisa.
Mamaya.
Narito po yung naglalamisa.
Yan, kanina po gandang-ganda. Tapos ganito. Parang kanina lang. Tapos tumagal ito ng mga almost 1 to 3 days. Sabi nga kanina ni Kuya noong July, ay ang daming naanod ng mga floating house. At kapag ganito rin po, nagtatalsikan na nagtatalbugan ng mga basura. At iyan na po. Mambait na po, namamuloktot.
Ang mga nagpipiknik niya.
At yan po. Kapag hindi po magkaigi by own, nakalusot na. Tulak-tulak. At yan po ang mga matatanda.
Malapad na, Pasko na.
Kapag ganitong panahon ay huwag nang isasama. At oo, nilalamig na na po ang matatanda.
Nilalamig na ang mga senyor.
At kapag ito po ay medyo tumagal-tagal ang ulan, almost 2 days, ay sigurado itong mga to.
Sinusubat ko na po. Ay, mga layas.
At yan naman po, may nakita na naman tayo isang sasakyan na napalubog. Namataan po natin hindi na makalayas.
Ay, bakit tayo mas nagsisipag ano dito? Binababa pa.
Sa icon, talo ti pinagpipili tayo pag inabot ng baha.
Wala nga, may parking doon sa taas. Hindi yung babahura. Wala mabahura.
Nagtitipid kayo, pag hindi kayo tinulungan ay awan.
Naalala ko si nabahura yung computer ko sa video. Bali nagtulak yung mga
Mambait na po, naipon na dito.
Naipon na dito sa kabilang tabi.
Pero yung malalakas po ang loob. Bambay. Bambay umpaw. Yan po, ito lang ang kagandahan kaya kinakailangan kung kayo ay paparito o mamamasyal dito, kinakailangan po na makita na maganda yung panahon. Kasi kung hindi maganda ang panahon, ganito po ang mangyayari.
Toy, kung hindi masama ang panahon, maganda.
At may namamaluktot na po.
Nilalamig na. Oh, lamig.
Iba dyan, hindi nakapagkayak.
Oh, hindi na ako magkaya ka mga doon.
Wala na yung nakita sa isawa. Umayak na.
At nasa bus kami po na isang oras at kalahati. Subas ko din yun ah. Oh. Tingnan natin. Hala, hukay kayo, hukay. Hukay.
Teka.
Kangay na pala naghuhukay yung mga iyon.
Dito ka di, huwag na yun. Naulan din yan ay.
Ay, malambot doon. Eh, siyempre hindi alam eh.
Hukay, hukay.
Dito. Teka. Dito.
Kaya po, ina-advise sa mga pumunta dito na meron sasakyan na ba, no? Medyo malaki yung sasakyan. Kinakailangan po doon na sa taas, huwag nang magtipid. At yan po naman mga, yan po. Sa, dalawa, tatlo, hindi kaya. Eh, ilalagyan na po ng kalang. Ayun na naman po, nabahulang isa. Hindi po magkaigi. Sige, tira.
Lamig dito.
Hep, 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 tulak. Oh. Tulak ayon, ito na may hukay. Hukay! At mambay to mga manunood. <laughs>
Mga marites.
Ito mga marites. <laughs>
Ay, dini, oh, hindi mo na ako.
Ay, ginaw.
Oh, nagtihaya no, kuha ka.
Oh, bakit kaya na yun?
Sayang.
Nagtihaya na yung isa.
Naabutan ng kaunti.
Nagmamarites ay tayo anak ko. Naka-bathing suit pa na, naka-two-piece. Makakuha yung try, yung try.
Ano kaya makasampayan? Pag ikinabalungag diyan ah. Hep, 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 hep. Inaabangan po natin yung tricycle kung kaya.
At ba ito na po sinusubas ko na. Hep! Hep! Kaya-kaya, oh. Balungag ka na naman. Hindi ka magkaigidan. <laughs>
Kailangan tutulak.
Tulak! May nabalungag.
Oh, Bella, i-vlog mo malalaki kita. Dali.
Siya nga naman ito. At kung kayo po ay malalaki ang hita, huwag nang pahara-hara.
Ay,
May bumababa, mayroon na naman bumababa na malalaki ang hita.
na,
At doon matitisting ang bag ko kung oh. Sige, sige.
ah, ah,
Ilapit niya, ilapit natin. Para kitang kita.
ah, sabi barako. <laughs>
Ay, hindi po matulungan na talaga.
Sira ka rin.
Ay kaulan.
Abay, hindi nakakapunta yung mga kaya nasira ang mga gulong sa loob. Oo, yung mga biyaw na yun, pag nabasa, kaya ako, kaya pa. Anong na ako yung oo, nabasa ka, eh, ikaw ay di sumalis.
At pinagtatalo na naman po itong mga ito.
Ang nasira din ay barako. Router nga ay sa transmission niya.
Pagmasdan po kung gaano kalakas yung tagatulak.
Hindi, ubos ang clutch mo ngayon, diyan.
Hepya!
<laughs> Ah, ay, patay, nabitin.
Hep! Hep! Ay, ayan na naman po, may nabiting isa. Pumunta naman yung isa.
Ubos ang clutch lining na yun.
Bibelo, bibelo.
Hep, hep, belo, belo, he, he, hep.
Lagi lagi.
Pagmasdan po natin yung isang tumatago.
Ayun na, nangihina na Carla. Ay, hello, ubos na ang clutch lining na yan.
Ang mayroon pa Canada ka ng tanay.
Ay, kahit naman ikaw.
Pagka yung, di ba't biglang bumaba, di ba?
Ay, hindi na ay, ay,
Hindi na naman po makalis yung bandun, ah. At nakalusot na po yung tricycle. Pagmasdan po naman natin yung van.
Nagagalay na yung
Harang eh.
Ayan na po mga inuulan.
Bigla na lang, hindi. Bigla na lang na.
At sila po ay nagsasuggest yung ating mga senior citizen. Nagtatawa na ng mga senior citizen. Hindi na po sila makapaghambugan, makapagmartisan. At nagginiginaw na nga po. Tayo po ay nag-aabang ng mga marites at ng mga nanonood sa mga nababahura. Naghahabol ng bola. Din ito. So hanggang sa naman ang
Ako hindi na makalis. Yung pati itsura, kamukha na akong... Aba, ako nga nagagahol eh. Pati chinilas kayo malaki na, hindi na magkaintindihan.
Ayan po, tuloy-tuloy ang isang sasakyan. Alam niya kung paano dumiskarte. Ayan, tuloy-tuloy po. Diskarte nga lang. Ayan.
Saan kayo galing? Maglalakad na si Lise.
Nakalusot ang isang sasakyan.
Madadala attention ay. Ginigiting na eh.
Ang alin? Ang alin, yung ipayan eh.
Basta maganda ang kuwan ay see you.
See you.
Kaya lang, mahal ang maintenance.
Yep, tinutulad po naman itong kotse, yung puti.
Nabahura naman.
Ba, ano, patras na naman yata yung blue ay.
Ayan po. Yan po ang tamang daan.
Tingnan mo't wala nang kusa. Tingnan mo't wala nang tumulong doon sa naka-blue at saka hindi naman magtubig kayo may
Walang kusa. Ayan po.
Dala na po kami sa inyo ay. Yes!
Ano, NMAX ganyan. Wala
Ay, ay, yung puta
Version 1. Na yun, yung naka kung yellow green, ano,
version na ba ngayon?
Kaputi mga hintay mo. Bunang version 2, Carlo, yung gray, ano, yung may give back. Yung nasa kalapit ng click, oh, yun ang version 2.
Ah, yun na eh. Kasi PCX.
Meron version 1, bueno, yung may pulang yun, yung naka yellow green na,
Yun na. Uy, mas maganda yung 1. Ano?
ha?
Mas maganda yung 1.
At yun naman po, magtutulak na naman yung nakaasul na yun. Pinuntahan na naman ng mga tao, hindi na makakaalis. Unti-unti na po nagta-traffic. At yun naman tricycle.
Oo, mandar na yung ito. Yan din na.
Ah, atay! Sa mahina ang kapit ng gulong.
Tulak na naman. Ganyan po ang Pinoy kapag mayroong kinakailangan ng tulong, tumutulong.
Baba muna ulit sakay. Bigat na bigat ay. Yun, oy, nakarangkada na. Oh. Alam ba't hirap? Naka-silencer.
Kaawa naman yung gulong na yun. Papalit.